Mula sa pagiging reflective hanggang sa pagiging passionate, ang mga introvert ay walang alinlangan na attractive. Ngunit sa kabila ng kanilang alindog, bakit nananatiling single ang ilan sa kanila? Ito ang mga dahilan kung bakit nananatiling single ang mga introvert. Number one. Mga karelasyong nakakasakal minsan. Kung ang mga introvert ay makakarelate sa isang tao sa romantikong paraan, kadalasan ay hindi magtatagal bago sila makaramdam ng pagod sa pagsasama. Sa paglipas ng panahon, ang mga introvert na ito ay mahahanap ang kanilang sarili na desperado para magkaroon ng alone time. At ito ang magiging madalas na dahilan kaya't nagkakalamat ang mga relasyon nila. Depende sa kagustuhan ng kanilang kapareha, ang kanilang pagtatangka na ihiwalay ang kanilang sarili sa loob ng ilang panahon ay maaaring mahikayat ang kanilang partner na unawain sila o itulak pa sila palayo. Hindi naman sa hindi nila kayang mag-commit sa kanila, pero hindi lang sila sanay na ibigay ang isang makabuluhang bahagi ng kanilang mundo sa isang tao at maglaan ng sapat na oras para sa kanila. Kaya ang buong ideya ng pagiging nasa isang relasyon ay maaaring maging mahirap para sa mga introvert. May tanong ako, bilang isang introvert, paano mo masasabi na sa wakas handa ka nang mag-commit sa isang tao maliban sa iyong sarili? Aabangan namin lahat ng sagot nyo sa comment section. Number two, ang mga introvert ay reserved. Habang ang mga extrovert ay nasisiyahang makipag-usap sa isang grupo ng mga taong nakikinig sa kanila, ang mga introvert naman ay maaari lamang makipag-usap sa isa o ilang mga tao. Habang ang mga extrovert ay maaaring makipagkita sa sino man sa anumang araw, ang mga introvert naman ay maaari lamang makipagkita sa isang partikular na tao sa isang partikular na oras. Ayaw nilang makipag-ugnayan maliban na lang kung kinakailangan talaga. Kapag lumalabas sila kasama ang kanilang mga katrabaho o kaibigan, hindi sila yung tipo na nagsisimula ng pakikipag-usap sa sino mang tumitingin sa kanila. Pinapanatili nilang pribado ang kanilang sarili at hindi sila nagbibigay ng nakakaengganyong vibe at ito ang nagiging sanhi ng natural na pagtataboy ng iba. Dahil doon ay mababa ang posibilidad na mahanap nila ang kanilang mga potensyal na partner. Number three, umiiwas sila sa anumang bagay na nakakadistract sa kanilang mga goals. Iniisip ng ilang introvert na ang mga romantikong relasyon ay maaaring makadistract sa kanila mula sa kanilang mga goals. Maaaring naranasan na nila ang pagiging broken-hearted noong nakaraan na naging dahilan upang mawalan sila ng lakas at motibasyon para ituloy ang kanilang mga pangarap. At dahil maaaring tumagal ng napakatagal bago makuha muli ng mga introvert ang kanilang determinasyon, masasabi nilang ang karanasan na ito ay isang hadlang kaysa isang inspirasyon.
Ang mga relasyon ay maaaring kumuha ng isang malaking halaga ng kanilang oras at lakas. Sa dulo ng araw ay wala na silang sapat na lakas upang ituloy ang kanilang mga ambisyon. Naniniwala rin sila na sila lang ang hadlang na kinakaharap nila kapag nagsusumikap para sa kanilang mga goals. Kaya't sa halip na isangkot ng iba at hayaan ng iba na kontrolin ang kanilang mga damdamin, mas gugustuhin nilang manatiling single at panatilihin ang kanilang sarili na nakatuon sa kanilang mga layunin. Tanong ulit, bilang isang introvert, iniisip mo din ba na lahat ng relasyon mo ay sagabal lang? Number four, mahirap makahanap ng taong tunay na nakakaintindi sa kanila. Alam ng mga introvert na hindi nila agad mahanap ang isang random na estranghero na tunay na makakaintindi sa kanila. Kailangan pa nilang ipagsapalaran ang kanilang ego, katinoan at kaginhawaan para lang mahanap ang isang taong tunay nilang makakarelate. Depende sa lalim ng kanilang introversion, ang paghahanap ng soulmate ay nauugnay sa kanilang mga realities at tinatanggap ang kanilang pangkalahatang mga kagustuhan ay napakahirap. Malabong mag-cruise ang landas nila ng isa pang introvert na tao dahil sa uri ng pamumuhay nila. Number five, kinasusuklaman nila ang social pressure. Nauunawaan ng mga introvert na habang nasa isang relasyon ay maaaring mangahulugan ng pagkakaroon ng kasama habang buhay. Maaari din itong mangahulugan ng pagiging obligado na kumain sa labas, na makihalubilo sa mga kaibigan at biyenan, at manatili hanggang sa matapos ang pagtitipon ng pamilya. At tulad ng inaasahan, ito ay maaaring seryosong makaapekto sa kanilang mga antas ng enerhiya. Masyadong maraming exposure sa outside world at masyadong conformity ay nakaka-drain para sa mga introvert. Minsan ang mga introvert na ito ay wala lang sa tamang mood na pumunta saan man magpunta ang kanilang kapareha at makita ng mga tao. At ito ay maaaring negatibong makaapekto sa kanilang relasyon. Dahil sa mga ito, mas gusto nilang manatiling single at magkaroon ng kontrol sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Mas malaya at mas masaya sila kapag hindi sila kinakaladkad sa mga bagay na hindi naman nila kailangang gawin. Bilang isang introvert, mas gugustuhin mo ring manatili sa bahay kaysa sa walang katapusang pagsunod sa iyong kapareha saan man sila pumunta. Number six, sila ay self-sufficient. Independent mag-isip ang mga introvert. Hindi sila nakikinig sa mga opinyon at desisyon ng sino man. Kapag ang lahat ng tao sa kanilang paligid ay na-hype sa pinakabagong balita ng isang celebrity, nananatili ang mga introvert na nakaupo sa kanilang mga upuan habang pinapanood ang lahat na tumatalon at sumisigaw sa kasabikan.
Dahil ang mga introvert ay gumugugol ng napakaraming oras na mag-isa, lahat sila ay nakafocus sa pagtupad sa kanilang sariling mga pangangailangan anuman ang sinasabi ng lipunan. Sa madaling salita, maaari silang maging kanilang sariling mga kasosyo o sa huli ay gumaganap ng papel ng pagiging isa. Kaya ang pagpayag sa isang tao na kumonekta sa mga introvert at tulungan silang pangalagaan ng kanilang sarili ay isang karagdagang asset. Gayun din, ang taong yon ay dapat na handa na harapin ang katigasan ng ulo ng isang introvert. Dahil sa bandang huli, ang pagkakaroon ng mga introvert na ito sa kanilang buhay ay paniguradong worth it. Number seven, masaya sila sa kanilang sariling kumpanya. Ang mga introvert ay sobrang na-e-enjoy ang kanilang oras na mag-isa, kaya ang paghahanap ng partner ay wala na sa kanilang priority. Dahil sila ay kumukonsumo ng isang malaking halaga ng oras sa kanilang sarili, sila ay bihasa sa art of self-sufficiency at self-care. Ninanamnam nila ang kanilang sariling kumpanya hanggang sa punto na hindi na nila kailangan ng sino man na samahan sila hanggang sa dulo. Sa katunayan, kailangan nilang magbigay ng higit na lakas upang muling ipakilala ang kanilang mundo sa iba ng paulit-ulit. Ang pag-iisa ay hindi problema dahil meron silang mga hilig at libangan upang panatilihing abala ang kanilang sarili. Bukod sa pagiging maayos at komportable sa kanilang sariling balat, hindi sila desperado na magsimula ng isang relasyon kahit na aminin nila na ang pagkakaroon ng isang relasyon ay maaaring maging mahusay. Kaya ang pag-iisa para sa kanila ay hindi katumbas ng kalungkutan. Ito ay mas kahanga-hanga sa kanilang pananaw kaysa sa iniisip ng karamihan. Tanong ulit, bilang isang introvert, hanggang kailan ka mananatiling komportable sa pag-iisa? Number eight, ayaw nila ng mga argumento. Bilang isang taong madaling ma-stimulate at ma-overwhelm, ang mga introvert ay umiiwas sa magulong komprontasyon. Maaari nilang itago o i-bottle up ang kanilang mga emosyon at umatras na lang upang pasayahin ang ibang tao at maiwasan ang hidwaan. Kuminsan ay mabilis silang humiwalay at umalis sa mga laban na alam nilang posibleng sumabog sa anumang oras. Ito ay dahil wala silang unlimited supply ng enerhiya upang ipagtanggol ang kanilang sarili at ang mga bagay na lubos nilang pinahahalagahan. Kaya naisip nila na kung walang karelasyon ay hindi nila kailangan mag-alala tungkol sa lahat ng mga bagay na ito. Hindi na kailangan i-stress ang mga posibleng argumento dahil ang tanging tao na kailangan nilang pagtalunan ay ang kanilang sarili. Number nine, gustong-gusto nila ang pananatili sa loob ng bahay. Ang iba ay natutuwa at nasisiyahan sa paglabas sa kanilang mga bahay at pakikipag-meet sa iba't ibang mga tao. Ngunit para sa mga introvert, ang ideyang ito ay overwhelming, ngunit walang silbi.
Muli, ito ay makakasigurado na ang posibilidad na makatagpo sila ng mas maraming tao ay mababa. Naniniwala sila na hindi nila kailangan pilitin ang attraction at chemistry. Kung ano ang nakatadhana sa kanilang mundo ay darating sa kanila. Sa paraang iyon ay makakatiyak sila na ang tao ay may katulad na kagustuhan sa kanila. Kung sakaling makatagpo sila ng isang, sa isang malaking kaganapan o isang party, nangangahulugan lamang na yon ang uri ng kapaligiran na kanilang magiging tahanan pag sila ang nagkatuluyan. Kaya ang pakikipagkita sa isang taong masayang manatili sa kanilang bahay ay isang katiyakan na ang kanilang relasyon ay mabubuhay sa mahabang panahon nang hindi na kailangan baguhin ng kanilang sarili bilang isang introvert. Ikaw, mas gusto mo din ba yung magluto na lang sa bahay kaysa kumain sa labas kasama ang mga kaibigan? At number ten, mga relasyon na nagpaparamdam na kakaiba sila. Ang ilang mga introvert ay nakakaranas ng mga relasyon na nagpapaalala lamang sa kanila kung gaano sila naiiba. Naranasan na nila ang mga relasyon na nagbibigay diin sa kanilang mga insecurities sa halip na tulungan silang maging mas komportable sa kanilang sarili. Kaya kung ang mga introvert ay maaaring magkaroon ng negatibong pananaw tungkol sa pag-ibig, ito ay dahil naranasan nila ang kawalan ng respeto sa mga hindi nakakaintindi kung ano ang ibig sabihin ng mga introvert. Oo, kakaiba sila at iba ang nakikita nila sa mundo. Hindi sila naniniwala sa karaniwang extroverted way at okay na okay lang yon. Kaya't hanggat maaari ay mananatili silang single hanggat gusto nila. Hanggang sa makahanap sila ng taong magpaparamdam sa kanila na normal lang sila kaysa sa iba. Ang mga introvert ay hindi kinatatakutan ang mga relasyon. Kinasusuklaman lang nila ang pagiging nasa isang relasyon na walang dinadala kundi mga conflict, pagkasakal, discomfort, at problema sa kanilang buhay. Bilang isang introvert, ang pagkakaroon ng pagtanggap at paggalang ay positibong nakakaapekto sa kanilang pagtingin sa mga relasyon. Last question. Na-inlove ka na ba sa isang extrovert dati? Nga pala, alam mo ba ang madalas na dahilan kung bakit walang masyadong kaibigan ng isang tao? Panoorin mo dito, baka ganun ka rin.